Well, uh, unang-una po ay tayo ay nakikiramay po dun sa uh, pamilya ni uh, Aleria, yung pong yung pong uh, bata na kanilang nakita po Friday morning, if I'm not mistaken, sa Tondaligan Beach. I believe, um, hindi, hindi pa pwede masyadong mag-discuss ng details dun sa kaso, pero I believe uh, our P N P uh, has already made an official statement pagdating po dyan. Uh, may mga suspect or suspects pa rin po sila na uh, na-identify pagdating po sa uh, krimen na nangyari. Ang hinihiling po natin ngayon, siguro out of respect na rin po sa ating pamilya, unang-una po syempre uh, yung ating pagbigay ng simpatiya at condolences sa pamilya. At pangalawa po ay out of respect na rin po yung pong mga, kuminsan kasi may mga nagsishare pa rin po sa social media uh, ng mga photos or even the incidents. Let's, let's give respect po dun sa pamilya. Hiningi po nila na sana ay uh, i-tone down na lang po dahil ongoing naman na po yung investigation. So we're hoping for uh, speedy disposition of the case, uh, na yung investigation, at mabigay po ng hustisya yung nangyari dun sa bata.